Kadadating pa lang namin mga idol ngayon, oh. Alas onse beinte ngayong gabing ito.
Sabi ko, sir, ba't na iba may pakasal daw sila kagabi?
Dito po sa
Dalawa, tatlong balik na rin.
sa palasyo dito sa San Pablo mga idol.
Hmm. Tatapos na itong plastic.
Mm-mm.
Ay, no.
Ito po yung asawa ko nagkakape.
Good morning po.
Nagkakape kami. Hindi pa nga, hindi pa nga good morning. Wala pang alas dose.
Ito po, nakakabubukod.
Wala pa po dito mga tao-tao mga idol. Oh. Tingnan ninyo. Ma hawang-hawan pa. Pero mamaya po ay ito po ay punong-puno. Punong-puno po yan mamaya. Pagdating na ng mga alas kwatro, puno na po ito mga idol. Ano. Kami po ay dumating dito ay eleven twenty. Nandito na kami ngayon. Ayan. Ganda naman ang ano dito. Ang uh, view, halaman, ganda. Ganda po. Oh. Ano. Saka po ito, oh, ganda oh. Itong halaman na ito. Ganda ng upuan nila. Yan oh. Talagang ito yung mga ano. Ano ba ito? Mga uway po, uway. Kung tawagin sa amin sa Quezon ay uway. Yan oh. Uway na nilalaba. Yan, uupo ka dyan oh. Pwede ka magpa-picture. Yan, ganda. Tapos yung mga halaman nila oh. Tataas oh. Tama yung puno oh. Simentado ang puno. Yan, wala pang mga tao dito oh. Kami pala ang tao dito mga idol. Hmm. Wala pa. Maaga pa eh. Ang dami talagang halaman dito ay oh. Ito pa oh. Yan, kaganda. Ari pa, yan. Ang ganda, lalaki. Lalaki ng kwan oh. Lalaki ng semento yung ano, taniman nila. Yan mga idol oh. Ang mga halaman din oh. Laki. Ano, ganda po ng mga halaman nila oh. Hanay-hanay papunta roon, sa baba, papunta roon. Madilim at gabi ngayon ay. Yan, ganda po mga idol oh. Mga tanim nilang halaman. Paganyan, paikot. Ganda. Yan oh. Kaya po hindi masyadong makita ay kwan po ay. Gabi pa po ngayon, dating namin gabi pa. Ano, ganda oh. Ganda ng mga ilaw niya oh. Yan mga idol, tingnan nyo ang mga halaman dito oh. Yan ang gaganda. Hmm. Yan oh. May mga design-design pa. Hmm. Yan.
Liwanag na liwanag. Oh. Ganda. Gabi pa ngayon, oh. Pero kitang-kita ang kagandahan ng halaman din, oh. Yan. Wow, ganda naman ang mga halaman dito. Yan, oh. Yan, oh. Ganda ng halaman, oh. Hmm. Tapos itong kahoy. Ganda. Hmm, may kulay pa. Ganda naman, may kulay pa yung kahoy. Yan, oh. Gandang tingnan, buong buo. Oh. Yan ang halaman din eh, mga idol. Napakaganda. Tapos yan, taludtod na yan, taludtod yung halaman na yan, papunta ron. Ang ganda. Tapos papunta ron, palabas. Yan mga idol, oh, tingnan ninyo. Tapos dito sa kabila, yan, papagayon din. Sunod-sunod yung halaman na yan. Ang ganda niya, no? Gandang tingnan. Ayan pa lang po ang mga tao dito, oh. O konti pa. Yan po yung mga sakay ko, mga idol. Yan mga yan. Ilan lang po yan. Yan, oh. Ganda po ng ilaw, oh. Yan ang ilaw dito, napakaganda mga idol. Napakaganda. Gandang tingnan. Ayan mga idol, ang mga malaking T V.
Ay, maganda dar.
Ayan po, oh.
Maganda ito.
Yan, kitang-kita po. T V po yan. Bukas, bubuhayin yan. Pag ma maraming tao na mga idol.
Ay, maganda.
Yan. Malaking T V po yan. Ganda po nung kanilang ano, lamisa. Yan. Saka yung mga ilaw-ilaw nila, gaganda, oh. Yan mga idol, oh. Tingnan mo yung mga ilaw, oh. Gandang pagmasdan. Kumukuti-kutitap. Kukunti pa ho ang tao. Mamaya po ay punong-puno na dito. Pagdating po ng mga alas kwatro, punong-puno na po yan mga idol. Ayan, oh. Wala pa pong tao. Dito sa kabila, lalo nang wala pa. Yan. Wala pa. Maya-maya pa ho.